Tuloy po ang ating gaor. Are, isa sa mga balita rin sa Inquirer.net, eh, yung pag-angal ng grupong may kinalaman sa proteksyon sa kapaligiran doon sa tinatawag na red-tagging. Ba't nga kailangan yung red-tagging? Ba't kailangan yun? Yung bang sabi, ala, ayan naman mga pwedeng banggitin yun, ano, kung halimbawa ay merong, sa ganang akin, no, makatwiran na banggitin yung, ala, halimbawa, yung tinatawag na Makabayan Group sa Kamara de Representantes, yan yung, anong tawag dyan? Ano bang magandang tama o angkop na salitang dapat gamitin? Yan yung mga mambabatas na ang tingin, yan, o ang impresyon na nabubuo sa mga nagmamasid. Halimbawa ay kagaya ko, ay nahihilig sumuporta sa agenda ng komunista. Yan, mga ganon. Pero kailangan pagka merong partikular na usapin na pinanindigan ang grupo na yan o alinman, kahit individual, kahit hindi kongresista, na anakin baga ay mas sumusuporta doon sa ano, doon sa mga komunista dito sa ating bansa, ano, ha? Pwedeng questionin, ha? Pero hindi na kailangan na, ala, ikaw naman ay makakomunista. Ipaliwanag lang, oh, yung pananaw o paninindigan, pagsuporta sa agenda ng kilusang komunista. Eh kagaya gani, ano, ni Kakadigong, ay di kay kamping-kampi sa China. Yan China, pinatatakbo yan ng Partido Komunista ng China. O, hindi naman po lahat ng Intsik eh, dyan sa China ay komunista. Eh, hindi ho. Yung Partido Komunista ay ilang gang milyon lang yan. Hindi ko alam kung yan ay may 5 o 10 milyong miyembro. Pero ang mamamayan ng China, mahigit 1 bilyon. Mahigit 1 bilyon eh. Oh. Ayun. Mahigit 1 bilyon. Oh. Pero nagpapatakbo yung Partido Komunista. Wala diyang botohan na kagaya ng ginagawa natin. <laughs> Magpupulong, halimbawa tuwing ika-5 o 5 taon. O, magpupulong. Ang tawag nila ron ay People's Congress. People's Congress. Pero yun namang mga nandoon, hindi naman ibinoto ng taong bayan. Hindi ibinoto ng mga mamamayang Chino. Yun ay mga miyembro ng kanilang grupo lang, Partido Komunista. Ngayon, mabalik ako doon sa pagkiling, halimbawa.
Sa isang kilusang kagaya po ng kilusan ng mga komunista dito sa atin sa bansa. Hindi na kinakailangan, palagay ko lang po, na bibigyan ng tatak. Ala, ikaw na may komunista o makakomunista. Salungatin na laang. O, ipaliwanag, ayan ay agenda ng komunista, kinakampihan mong yan. O, bahala ng taong bayan na mag-isipan mo, ala, ari pala na may makakomunista eh. Eh, ang sistema kasi ng broadcast nitong mga pinagbibintangan ng red-tagging ay talagang direktang-direkta. O, ako'y nakakapakinig po ng kanilang presentasyon. Dati may mga napakinggan ako. Merong mga sinasabing talagang totoo, lalo na kung papaanong ang kilusang komunista, ang NPA, ay humihila ng mga kabataan, partikular sa hanay ng mga militanteng kabataang estudyante. Ngayon, meron pa nga, may mga sistema. Oh, totoo naman yon. Oh, pero, bukod doon, na ipaliwanag, ay kinakailangan naman ay maging maingat sa pagbibintang. Yon, pagbibintang, paglalagay ng tatak. Yun yung red-tagging. Eh. Kagaya na lang nung ginawa nung si Patricia Non, nung kasagsagan ng ng COVID, nung pandemic, na pahirapan ng mga tao sa paghahanap buhay at sa pagkalap ng pangangailangan, lalo na yung pagkain. Nagtayo ng community pantry. Aba, ay kaagad ay tinatakan ng pagiging komunista. Yung mga gano'n ang hindi katanggap-tanggap. Anyway, oh, meron ng mga hakbangin para sikaping maituwid o mahadlangan yang gayang pamamaraan ng kampanya kontra sa kilusang komunista sa Pilipinas. Okay lang na may mga pagsisikap na alsa ng maskara. O, kailangan din naman ngayon eh. Pero sana naman ay maging maingat sapagkat merong nalalagyan ng gayong klase ng tatak ng pagkakomunista na ang tunay ay agresibo laang sa pagsusulong ng karapatan ng kapwa. O, pagsusulong sa pagtatanggol sa usaping pangkatarungan. Meron ganun eh. Eh pagka naging agresibo eh ba, komunista na agad. Kaya nga din sa atin eh, pagka tinawag na aktibista, aba eh, ang karaka namang iniisip eh, komunista. Hindi naman ganun yun. Oh, hindi ganun, hindi komo aktibista eh, komunista. Oh, sapagkat, gaya po ng inyong abang lingkod, early on, nung aking student days, aktibista rin po ako. Pero hindi naman ang ibig sabihin aktibista, komunista.
Oh, nakasama ko rin sa pagrarally yung mga tunay na komunista, ha? O, partikular ang Ka Roger Rosal. Nung kami mga estudyante, nagkasama-sama kami niyan. Pati ang aking paring Joven de Grano, naging mayor ng Laurel, ay kami sumasalta rin sa tapaludo ng jeep dyan sa Kapitolyo at nagsasalita rin kami. Binabatikos din namin ang masama at hindi tamang gawi at ugali ng mga nasa gobyerno. Nakasama namin yan. Hindi pa naman NPA noon. Hindi pa nalubog o lumulubog. Wala pang martial law eh. <laughs> Noong mga panahon na yun eh. Nung mag-martial law, lumubog na. O, nag-NPA na sina Ka Roger, o, si Gregorio Rosal. Ganon. So, ganun lang. Hindi komo aktibista, komunista. Kanya-kanya lang yun ng ano eh, ng pamamaraan ng pamamahayag alang-alang sa karapatan ng tao. Pero, merong, kumbaga ay masyadong halata. Masyadong halata. Halimbawa ay nagbakbakan ng NPA at militar. Ay, takbuhan agad doon yung isang grupo. Ano nga pangalan ko? Karapatan baga. Basta't may isang grupo. Pagka NPA laang ang nadadali, o, tatakbo sila at kumbaga magbibigay ng suporta. O. Pero pagka iba, wah, ay hindi na. Oo. Yun. Kaya talagang ang bintang ay matindi, o, sa kanilang pagiging, kung hindi man komunistang komunista, ay di maka-komunista. Ayun.